Virgo, naranasan mo na bang maramdaman na parang ang mga ilaw sa paligid mo ay gustong magsalita? Baka napapansin mong kumikislap ang ilaw ng lampara tuwing mabigat ang pakiramdam mo o mas nagliliwanag ang ilaw sa kalsada kapag bumubulong ka ng panalangin. Hindi ito mga pagkakataon lamang, mga senyales ito. May gustong iparating sa iyo ang uniberso. Sabi ng Espiritu, hindi ka nag-iisa. May isang nilalang, tao man o gabay, na naglalakad sa tabi mo, binabantayan ka sa katahimikan, at pinoprotektahan ka sa dilim. Manatili ka rito. Dahil sa mga susunod na sandali, mauunawaan mo kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga ilaw na ito, at kung paano nila mababago ang takbo ng iyong buhay magpakailanman. Maligayang pagdating. Ang mensahe ngayong gabi ay hindi lang isang karaniwang pagbasa, ito ay isang tawag. Kapag tahimik na ang gabi at tila sumasayaw ng marahan ang mga ilaw, tandaan, nariyan ang espiritu. Maraming Pilipino ang naniniwalang kapag kumikislap ang kandila ng walang hangin, o biglang nagliliwanag ang isang ilaw ng walang dahilan, hindi iyon basta nangyayari, iyon ay pahiwatig ng langit, isang bulong mula sa hindi nakikita. Marahil ay naramdaman mong nag-iisa ka nitong mga nakaraang araw, naghihintay ng kasagutan na tila hindi dumarating. Ngunit ang totoo, matagal ka nang kinakausap ng uniberso, sa mga senyales, sa mga panaginip, sa mga sandaling nagliliwanag ang liwanag na ayaw maglaho. Hindi ito pagkakataon, Virgo. Ito ay tamang panahon ng tadhana. Ang mensaheng maririnig mo ngayong gabi ay natagpuan ka dahil sa isang dahilan. Kaya huminga ka ng malalim, hayaang gabayan ng mga ilaw ang iyong kaluluwa. Dahil ngayong gabi, may magigising sa loob mo at wala nang magiging kagaya ng dati. Paglalakbay ng damdamin. Minsan, Virgo, ang pinakamahirap na laban ay yung tahimik, yung walang nakakakita, pero nararamdaman mong lumalaban ka pa rin. Ang dami mong pasan, mga responsibilidad, mga pangako, mga inaasahan, ngunit kakaunti lamang ang tunay na nakakaunawa sa lakas ng loob na kailangan para magpatuloy araw-araw. May mga gabing nakahiga ka lang, nakatitig sa kisame, tahimik na nagtatanong, may nakakakita pa ba sa pagod ko? Sa pagmamahal kong walang kapalit? Sa sakit na pilit kong tinitiis? At sa katahimikan, may kakaibang nangyayari. Parang may bahagyang pagbabago sa hangin. Ang ilaw sa taas mo ay biglang umuugong ng marahan, kumikislap ng saglit, at mararamdaman mo ito. Parang may humihila sa kaluluwa mo, isang pabulong na tinig mula sa malayo, tinatawag ang iyong pangalan. Lumingon ka pero wala naman. Ngunit alam ng puso mo mayroong naroon. Virgo, hindi ito imahinasyon. Ito ay ang espiritu. Ito rin ang parehong enerhiya na gumabay sa ating mga ninuno noong sila'y nananalangin sa ilalim ng liwanag ng kandila, humihingi ng tanda mula sa langit. Sa bawat tahanan sa Pilipinas, kapag ang apoy ng kandila ay kumikilos ng mag-isa, sinasabi ng matatanda, may dumadalaw. May bumibisita. May nagbabantay. Matagal mo na ring nararamdaman yan, hindi ba?
Yung biglang pagkalma ng loob mo sa oras na gusto mo nang sumuko. Yung malambot na liwanag na lumilitaw sa gitna ng lungkot. Sinusubukan mong baliwalain, pero sa kaibuturan ng iyong puso, may pabulong na nagsasabi. Hindi ang ilaw ang gumagalaw, kundi ang mensahe sa likod nito. Ipinapakita ng espiritu na may saysay ang iyong sakit. Ang mga gabing walang tulog, ang mga araw na parang walang nakakapansin sa'yo, ang mga pagkakataong nagduda ka sa sarili mong halaga, lahat ng iyon ay paghahanda. Ang uniberso ay hindi nakakalimot sa mga taong nagbibigay ng tapat na puso. At ikaw, matagal mo nang ibinibigay ang sarili mo sa iba, kahit walang kapalit. Ikaw ang tahimik na mandirigma ng zodiac. Ang marubdob magmahal ngunit mahinahon magsalita. Ang nagpapagaling ng iba kahit ikaw mismo ang sugatan. At yan ang dahilan kung bakit pinili ka ng espiritu. Dahil kahit bahagyang madilim ang iyong ilaw, hindi ito kailanman tuluyang namamatay. Minsan, ang kislap ng ilaw ay hindi simpleng kuryente lang, ito ay enerhiya, tumutugon sa panginginig ng iyong kaluluwa. Napansin mo ba kung paano kumikilos ang mga ilaw sa silid mo kapag taimtim kang nananalangin o nagsasalita mula sa puso? Iyon ay dahil nagbabago ang iyong enerhiya. Nariyan ang espiritu, nakikiayon sa iyong daloy, ipinapakita sa iyo na hindi ka kailanman nag-iisa. Sabi ng mga ninuno natin, kapag biglang bumigla ang ilaw, may mensahe ang langit. Kaya kapag nakita mo yon, huwag kang matakot. Sa halip, bulongin ang dasal na ito. Kung ito ay mula sa liwanag, naway magdala ito ng kapayapaan. At mararamdaman mo yung kakaibang init sa dibdib, yung katahimikan na biglang bumabalot sa'yo. Maaaring hindi mo pa alam, pero bawat kislap, bawat ningning, bawat liwanag na dumadampi sa iyong mata ay may dalang pangako. Isang pangakong matagal nang binubulong ng uniberso. Na naririnig ka niya. Na kahit hindi mo napapansin, narating ng iyong mga luha ang langit. Kaya ngayong gabi, habang nakaupo ka sa iyong silid, napapaligiran ng marahang ugong ng paligid. Maglaan ng isang sandali. Panoorin mo lang ang mga ilaw. Panoorin kung paano sila kumikilos, humihinga, sumasabay sa tibok ng iyong puso. Dahil sa bawat galaw nila, may wika na mas matanda pa sa mga salita. Isang pag-uusap sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng uniberso mismo. Virgo, ang dahilan kung bakit naririnig mo ang mensaheng ito ay dahil alam ng Espiritu, handa na ang iyong puso. Handa ka nang maniwala ulit. Handa ka nang magtiwala na kahit sa dilim, ang liwanag ay palaging makakahanap ng daan patungo sa iyo. Huwag mong pagdudahan ang tiyempo ng iyong buhay. Huwag mong tanungin ang katahimikan. Bawat paghinto, bawat pagkabigo, ay isang pagliko patungo sa landas na dati hindi mo pa nakikita. At ngayon, muli nang nagsasalita ang mga ilaw.
Ngayon, mas malinaw. Mas maliwanag. Dahil alam nilang handa ka nang makinig. Pahayag ng Espiritu. Virgo, ang mga ilaw na nakikita mo nitong mga nakaraang gabi ay hindi aksidente. Ito ay bahagi ng isang sinaunang pag-uusap sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng daigdig ng mga espiritu, isang dialogong matagal nang nauunawaan ng ating mga ninuno. Bago pa man umusbong ang kuryente, pinagmasdan na ng ating mga ninuno ang liwanag ng mga lamparang langis, ang apoy ng kandila, at ang kislap ng buwan sa tubig. At naniniwala silang ang mga liwanag na iyon ay may dalang mensahe mula sa Diyos at kalangitan. Kapag kumikislap ang lampara sa gitna ng panalangin, hindi sila natatakot, nakikinig sila. Kapag sumasayaw ang apoy ng walang hangin, mahina silang bumubulong, may kaluluwang dumadalaw. May bumibisita. May gumagabay. May nagpapaalala sa mga buhay na hindi sila kailanman nag-iisa. Virgo, ang katotohanang iyon ay dumadaloy muli sa loob mo ngayon. Sabi ng Espiritu, panoorin mo ang mga ilaw. Hindi dahil kakaiba sila, kundi dahil nagsasalita sila. Bawat kislap na nakikita mo ay isang tanda, isang mensaheng isinulat sa liwanag, na nagsasabing naririnig at tinutugon ang iyong mga panalangin sa tamang panahon. Marahil ay tinanong mo, bakit ako? Bakit ako nakakakita ng mga senyales na ito? Bakit parang sinusundan ako ng ilaw? Ang sagot ay simple, nagising na ang iyong kaluluwa. Naabot mo na ang isang antas ng enerhiya kung saan kaya mo nang makita ang lagpas sa pisikal na mundo. Ang belo sa pagitan mo at ng banal ay naging mas manipis. Tahimik kang inihahanda ng Espiritu sa mga gabing walang tulog, sa mga pusong nabasag, sa mga panahong nag-iisa ka. Bawat luha na pumatak ay naglinis ng iyong enerhiya, ginawang mas dalisay, mas maliwanag ang iyong liwanag. Hindi mo man alam, matagal ka nang pinipiling maging daluyan ng pananampalataya, isang kaluluwang may lakas na umakit ng mga mensaheng mula sa langit. Sa espiritualidad nating mga Pilipino, tinatawag ito na pagmulat ng kaluluwa. Nangyayari ito kapag naging tahimik na ang puso para makapasok ang espiritu. Magsisimula kang makakita ng mga pattern, isang kandilang hindi agad nauupos, isang bombilyang biglang nagliliwanag kahit patay, o isang bahagyang kislap sa dingding tuwing nananalangin ka. Hindi ito pandaraya ng ilaw, ito ang wika ng espiritu. Minsan sinabi ni Baba Vanga, ang mga yumao ay hindi talaga umaalis, nagsasalita sila sa pamamagitan ng enerhiya, ng hangin, ng liwanag. At si Nostradamus ay sumulat din na ang mga palatandaan ng banal na presensya ay darating sa hangin at sa apoy na hindi nakikita. At ikaw, Virgo, ay patunay na totoo ang mga propesyang iyon. Nakikipag-usap sa iyo ang espiritu hindi sa ingay, kundi sa katahimikan, hindi sa kaguluhan, kundi sa liwanag. Kapag tumahimik ang paligid at may ilaw na biglang kumislap, iyon ang sandaling lumalambot ang harang sa pagitan ng mga mundo. Iyon ang iyong gabay, ang iyong ninuno, ang iyong banal na tagapangalaga, mahinang bumubulong, hindi ka nag-iisa. Baka dati mo nang binaliwala ang mga sandaling ito, iniisip mong imahinasyon lang.
Ngunit ngayong gabi, malinaw ang sinasabi ng Espiritu, tama na ang pagdududa. Panahon na para maniwala. Panahon na para pagkatiwalaan ang iyong pakiramdam, ang iyong intuisyon, ang tibok ng puso mo. Sa maraming tahanang Pilipino, ang mga matatanda ay naglalagay ng puting kandila sa altar. Naniniwala silang ito ay daan ng mga pagpapala, isang tulay sa pagitan ng langit at lupa. Kapag kumikislap ang kandila, ngumingiti sila at sinasabi, nakikinig ang langit. At Virgo, iyon din ang nangyayari ngayon sa iyong tahanan. Sa bawat paggalaw ng liwanag, lumalapit ang langit. Sa bawat sandaling nanginginig ang puso mo ng walang dahilan, isang anghel ang nasa tabi mo. Sa bawat katahimikan na dumadalaw at tinutok mo ang tingin sa liwanag, mahinang binubulong ng Espiritu ang iyong pangalan bilang pasasalamat dahil kahit sa sakit, patuloy kang naniwala. Ito ang iyong pahayag. Hindi ka kailanman iniwan. Bawat panalangin tila walang sagot, bawat pagkabigo, bawat pusong nasaktan, hindi iyon parusa, kundi paghahanda. Inihahanay ng uniberso ang tamang tao, tamang panahon, at tamang enerhiya para tugmain ang iyong tadhana. Alam mo ba, madalas itago ng Espiritu ang mga biyaya sa likod ng katahimikan. Dahil sa katahimikan, nabubuo ang pananampalataya. At sa pananampalataya, nabubuo ang kapangyarihan. Pinapaalala sa iyo ngayon na ang pananampalataya mo ay nakapagpatag na ng mga bundok na ni hindi mo alam na nariyan. Yung kislap ng ilaw sa tabi ng bintana kagabi. Hindi iyon aksidente. Iyon ay hudyat, patunay na ang iyong gabay na espiritu ay naglalakad pa rin sa tabi mo. Yung panaginip mo na may taong may hawak na parol at nakangiti. Iyon ay mensahe ng mga ninuno, ginagabayan namin ang iyong landas. Kaya huwag mo nang ipagsawalang bahala ang mga senyales, Virgo. Habang mas pinapanood mo, mas mauunawaan mo. Kapag malambot ang liwanag, ang espiritu ay nag-aalo sa'yo. Kapag mas maliwanag, hinihikayat ka nitong kumilos. At kapag biglang dumilim, ibig sabihin ay magpahinga, hindi matakot. Dahil kahit sa dilim, napapaligiran ka pa rin ng banal na liwanag. Tandaan mo, hindi natakot sa dilim ang ating mga ninuno, doon nila natagpuan ang liwanag. Ang kandila ay hindi lang para makita, kundi para manalangin. Ang apoy ay hindi lang init, kundi pananampalataya. At taglay mo rin ang parehong banal na apoy sa loob mo. Iyon ang dahilan kung bakit tumutugon sa iyo ang mga ilaw, kinikilala nila ang kaluluwang patuloy na nagliliwanag kahit sa gitna ng kalungkutan. Ang huling mensahe ng Espiritu sa pahayag na ito ay simple ngunit makapangyarihan. Hindi ka kailanman naglakad mag-isa. Bawat anino na tumawid sa iyong landas, bawat luha na dumampi sa iyong unan, bawat gabing tila walang katapusan, lahat ng iyon ay hawak ng mga kamay ng Diyos. Kaya ngayong gabi, kapag muling nakita mong kumikislap ang mga ilaw, huwag mo lang silang tingnan, pakinggan mo sila. Dahil sa bawat tahimik na kislap, naroon ang katotohanan. Hindi kailanman lumayo ang uniberso sa tabi mo. Pagpapamalas at gabay ng Espiritu.
Virgo, ngayong nakita mo na ang mga senyales at narinig ang mga bulong, panahon na para gawin ang matagal nang inihahanda sa iyo ng Espiritu, ang kumilos na may pananampalataya. Hindi ka nilikha para lamang maging saksi sa mga banal na liwanag na ito, nilikha kang makipag-ugnay sa kanila. Bukas na ngayon ang lagusan sa pagitan mo at ng espiritual na mundo upang magawa mong gawing pagbabago ang gabay. Noong unang panahon, ang ating mga lola't lolo ay hindi lang basta nananalangin, nagpapamalas sila. Ginamit nila ang mga ritual na may dalang pananampalataya at enerhiya. At ngayon, tinatawag ka ng Espiritu upang muling alalahanin ang mga sagradong gawi, hindi bilang pamahiin, kundi bilang ugnayan. Ito ang mga kasangkapan ng ating mga ninuno para sa pagkakahanay, balanse, at muling pagbangon ng kaluluwa. Ang kandila ng kaliwanagan. Ngayong gabi, kumuha ka ng isang puting kandila. Kung maaari, ilagay ito sa tapat ng salamin o sa tabi ng bintana kung saan makikita ang refleksyon ng liwanag. Bago mo ito sindihan, bulongin ang iyong pangalan ng 3 beses. Ito ay sinaunang gawin ng mga Pilipino upang pag-isahin ang iyong espiritu at katawan sa kasalukuyang sandali. Pagkatapos, sabihin ng marahan. Kung ang liwanag na ito ay mula sa banal, naway ipakita nito ang dapat makita ng aking puso. Habang nasusunog ang apoy, huwag magmadali. Panoorin mo kung paano ito sumasayaw. Kung ito ay malakas na kumikislap, kumpirmasyon iyon na nakahanay ang iyong enerhiya sa katotohanan. Kung kalmado at pantay ang apoy, ibig sabihin ay protektado ka. Kung bigla itong humina o umalog, sinasabi ng espiritu na oras na para pakawalan ang mga lumang takot o bigat ng damdamin. Isara mo ang iyong mga mata at imahinahinang pumapasok ang liwanag ng kandila sa iyong dibdib, isang gintong sinag na humahaplos sa iyong puso, nililinis ang bawat sakit, alinlangan, at alaala na humahadlang sa iyong paniniwala. Hayaan mong kumalat ang init na iyon sa iyong katawan hanggang sa maramdaman mong nagliliwanag ka mula sa loob. Ito ang iyong light activation, ang muling pagkakaugnay mo sa banal na enerhiya. Ang banga ng biyaya at kalinisan. Ihanda ang isang mangkok na may bigas at asin, dalawang sagradong sangkap sa kulturang Pilipino. Ang bigas ay sumisimbolo ng kasaganaan at biyaya, habang ang asin ay paglilinis at proteksyon. Ilagay sila sa isang puting mangkok at paikutan ng iyong mga kamay ng 3 beses habang binubulong. Naway hugasan ng pagkakaisang ito ng lupa at dagat ang lahat ng hindi na para sa akin. Ilagay ang mangkok sa tabi ng bintana magdamag. Sa liwanag ng buwan, lilinisin nito ang enerhiya sa paligid mo, sisipsipin ang negatibong puwersa. Kinabukasan, ikakalat mo ang bigas sa tabi ng puno o sa hardin bilang pasasalamat sa kalikasan. Isa ito sa mga pinakamatandang ritual ng mga Pilipino para ibalik ang swerte, pagkakabalanse, at kapayapaan sa tahanan. Ngunit hindi lang paglilinis ang hinihingi ng espiritu, hinihiling din niya na magpamalas ka.
Virgo, isa ka sa mga pinaka-grounded na palatandaan sa zodiac, ngunit minsan, dahil sa iyong praktikal na pag-isip, nakakalimutan mong gaano kalakas ang iyong pananampalataya. Ang mga ilaw na nakikita mo ay hindi lang paalala, ito ay mga lagusan ng paglikha. Sa tuwing kumikislap ang mga ito, bumubukas ang belo, at nagiging mas makapangyarihan ang iyong mga salita. Kaya kapag nagliwanag muli ang mga ilaw ngayong gabi, ibulong mo ang iyong mga hangarin. Sabihin mo ng may pananalig. Hindi mo kailangang sumigaw, naririnig ng espiritu ang mga bulong na galing sa puso. Mga halimbawa, handa na akong tanggapin ang pag-ibig at kapayapaang nakalaan para sa akin. Pinalalaya ko ang bawat bigat at nagtitiwala ako sa banal na plano. Hindi lang ito mga pahayag, ito ay mga panalangin kumikilos. Bawat salita ay lumilikha ng alon sa di nakikitang mundo, binubuo ang realidad na tumutugma sa iyong enerhiya. Sabi ng mga matatanda, ang salitang galing sa puso, agad dinidinig ng langit. Kaya magsalita ka ng tapat. Magsalita ka na parang nangyayari na, dahil sa mundo ng espiritu, nangyayari na ito. Ang bantay liwanag. Sa loob ng 7 gabi, bago matulog, patayin ang lahat ng ilaw maliban sa isa, maaaring kandila, lampara, o liwanag ng buwan sa bintana. Umupo ng tahimik at panoorin lamang ito. Huwag mag-isip. Huwag mag-analisa. Basta manood. Mapapansin mo, lilitaw ang mga pattern. Isang kislap kapag binabanggit mo ang ilang salita. Isang marahang liwanag kapag iniisip mo ang pag-ibig o pasasalamat. O isang biglang katahimikan sa iyong katawan. Ito ang mga kumpirmasyon, mga patunay na tumugon ang langit. Maghanda ng maliit na notebook sa tabi mo at isulat ang lahat ng iyong napansin o naramdaman. Unti-unting lilitaw ang mga senyales, isang numero, isang kulay, isang hugis sa apoy. Mapapansin mong gabi-gabi, may bagong itinuturo sa iyo ang liwanag. Pagdating ng 7th gabi, hindi mo na lamang pinagmamasdan ang ilaw, ikaw na ang ilaw. Mauunawaan mong ang espiritu ay hindi lang dumadalaw, nananahan ito sa loob mo. At kapag muling bumalik ang pagdududa, alalahanin ang paniniwala ng ating mga ninuno. Ang liwanag ay hindi lang nakikita, nararamdaman din. Kaya kapag pumasok ka sa silid at biglang may init na hindi mo maipaliwanag, tandaan, isang anghel ang pumasok. Kapag kumikislap ang lampara habang umiiyak ka, iyon ang espiritu na pinapahiran ang iyong mga luha. Kapag tila kakaibang liwanag ang bumabalot sa langit sa gabi, iyon ay paalala ng langit. Nakikita ka namin. Minamahal ka namin. Patuloy kang maniwala. Virgo, malinaw na ang iyong gabay. Magtiwala sa mga ilaw.
Sundin ang mga senyales. Ihayag ang iyong hangarin ng may pananampalataya. Linisin ang iyong enerhiya ng may layunin. At huwag kailanman isipin na nag-iisa ka. Isa ka na ngayong bahagi ng sagradong lahi. Isang koneksyon na lumalampas sa panahon, nag-ugnay sa mga buhay at sa mga espiritu sa pamamagitan ng liwanag. Bawat ritual na iyong ginagawa ngayon ay umaalingawngaw pabalik sa mga henerasyong Pilipinong minsang nanalangin sa ilalim ng kandilang nag-aalab. Naniniwalang kahit ang pinakamaliit na sinag ng liwanag ay kayang baguhin ang buhay. At ngayon, ang liwanag na iyon ay para sa iyo. Pagtatapos at banal na paalala. Virgo, habang papalapit sa wakas ang mensaheng ito, hayaang ipaalala ng katahimikan sa iyo ang isang napakagandang katotohanan: hindi kailanman umaalis ang espiritu. Sa lahat ng oras na akala mong iniwan ka ng mundo, ang mga sandali ng katahimikan ay hindi senyales ng paglimot, ito ay mga paanyaya upang makinig. Kapag ang paligid ay tumahimik, doon nagsasalita ang langit sa pinakamahinahon nitong wika, ang liwanag. Nakita mo na kung paano kumikislap ang mga ilaw tuwing nananalangin ka, kung paano ito nagliliwanag kapag binubulong mo ang iyong pangalan. Ginawa mo na ang mga ritual, naramdaman mo ang init ng pananampalataya na dumadaloy sa iyong dibdib, at napalaya mo ang mga bagay na hindi na para sa iyong kaluluwa. At ngayon, may nagbago sa loob mo, isang malalim na kapayapaan, isang matatag na katahimikan, isang tahimik na pagkaalam na hindi ka kailanman naglalakad mag-isa. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi nila, kapag may ilaw na nananatiling maliwanag kahit tapos na ang dasal, may basbas iyon. Ibig sabihin, kapag patuloy na nagliliwanag ang ilaw matapos ang panalangin, pinagpala ng langit ang iyong mga salita. Kaya tumingin ka ngayon sa paligid mo. Ang mahinang liwanag na kumikislap sa silid mo. Hindi lang iyon kuryente, iyon ay enerhiya, tumutugon sa pagbabago sa loob mo. Mula sa paghingi, ikaw ay natutong magtiwala. Mula sa pagdududa, ikaw ay muling naniwala. At sa sandaling iyon, ngumiti ang espiritu dahil nakita mong ang mga himalang hinihintay mo ay nasa harapan mo na pala. Ikaw na ang liwanag na matagal mong hinahanap, Virgo. Bawat kandilang sinindihan mo, bawat katotohanang bumulong sa labi mo, bawat ningning na pinanood mo, lahat iyon ay nagbukas ng pinto sa pagitan ng mga mundo. Narinig na ng uniberso ang iyong pangalan at tinatakan ng proteksyon ang iyong kaluluwa. Mula ngayon, bawat kislap na makikita mo ay hindi na magdudulot ng takot, magbibigay ito ng kapanatagan. At kapag muli mong maramdaman ang pagkaligaw, alalahanin ang banal na katotohanang ito. Ang langit ay kailanman hindi nagtatago, naghihintay lamang ito na mapansin mo. Babalik at babalik ang mga ilaw upang gabayan kang muli pauwi. At sa paggising mo bukas, hayaang pasasalamat ang unang pumasok sa iyong isip.
Bulongin mo ng marahan. "Salamat, liwanag ng langit, sa paalalang hindi ako kailanman nag-iisa." Damang-dama mo ba ang init sa iyong dibdib habang sinasabi ito? Iyon ang espiritu, sumasagot sa iyo. Virgo, hindi dito nagtatapos ang iyong paglalakbay. Magpapatuloy ang mga senyales. Mas lalalim ang mga panaginip. Mas lalong magliliwanag ang mga ilaw sa tuwing bubuksan mo ang iyong puso para sa kanila. Kaya ngayong gabi, kapag pinatay mo ang iyong lampara, huwag kang matakot sa dilim. Patuloy kang binabantayan ng uniberso, hindi mula sa itaas, kundi mula sa loob mo. Ikaw ay protektado. Ikaw ay minamahal. At higit sa lahat, hindi ka kailanman nag-iisa.